Nasa oncology na naman tayo mga kapartner. Dito kapartner ay kailangan mong pumila para sa PhilHealth at dito kailangan kumpleto na yung requirements mo kung ano yung hinihingi nila.
Ayan mga kapartner, nandini na tayo sa MSS. Nakapila na tayo, galing na tayo sa PhilHealth. Pagkatapos naman ito ay pupunta naman tayo sa pharmacy. Doon tinitimpla ang gamot sa pharmacy. Pagkatapos naman matimpla ay isasalang na sa chemo.
So ayan mga kapartner, tapos na kami sa aming chemo, pauwi na kami. 5 PM na kami natapos. Dumating kami dito kanina ay 7 AM.
So ayan mga kapartner, nandini na tayo sa bahay, kakarating lang. Sa mga nagtatanong dyan kung ano yung gamit naming sasakyan, kami ay laging nakamotor. Tapos pagka umulan naman, minsan naman ay nanghihiram kami ng sasakyan doon sa kapatid niya. At lalong-lalo na pagka nahihirapan siya sa biyahe, sa kanyang katawan. Kaya nanghihiram kami minsan at mabuti naman at pinapahiram kami ng sasakyan nila. Wala naman tayong sasakyan mga partner para magamit sa aming mga check-up. Kaya lagi kaming nakamotor. Kaya lang kapartner, pagka lagi kami nakamotor, ayun, medyo nararamdaman niya yung panghihina ng katawan niya kasi masyadong tagtag yung motor. Alam naman natin sa motor na masyadong tagtag. Kunting lubak lang, yun, parang malalim na yun para sa kanya. Sa puntong iyon ay wala na tayong choice. Kaya yun lang ang kaya natin. Wala naman tayong magarang sasakyan para magamit. Ang iniisip ko lang ay makarating kami sa araw ng aming schedule, sa aming chemo. Yun ang pinakamahalaga. Wala na sa akin yung sasakyan-sasakyan. Basta ang importante makarating doon sa hospital, sa oncology. Pero ang totoo talaga kapartner, mas mahirap talaga pag walang sasakyan. Mabuti naman at may motor ako. Nabili ko lang yan nung binata pa ako. Sa aking mga naipon, sa aking mga trabaho dati. Kaya nakapag-ipon ako, bumili ako, binata ako, bumili na ako ng motor para service ko sa aking trabaho. Wala rin tayong magarang trabaho. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Kaya naisip ko na bumili na lang ako ng motor para sa sarili ko. Kasi nung na-diagnose si Mrs. 2019, tapos nandun kami sa East Avenue. Doon kami dapat magpapa-opera. Ang nangyari, pandemic yung 2020 yata yun. Pandemic na yun.
Tapos lumipat kami dito sa Malolos, kaya doon siya naoperahan sa Malolos. Nakamotor lang kami lagi nung kung walang motor ay yari talaga ako kasi alam naman natin nung panahon ng pandemic, medyo nandun yung protocol nilang stricto sila. Maraming checkpoint. Kung maalala nyo, yung bawat kalsada may mga checkpoint. Pero kompleto naman tayo sa rehistro, kaya nakakadaan tayo. Pero mas mahirap talaga pag walang service sa panahon na yon. Kahit ngayon, hanggang ngayon, motor pa rin ang ginagamit ko. Kasi yung motor madali lang ilusot. Matraffic man, hindi gaano kasi nakakalusot siya sa mga singit-singit. So ayan mga kapartner, hanggang dito na lang muna tayo. At please subscribe, like and share, and pakihit na rin ng ating notification bell para isa ka sa magiging updated sa ating mga bagong upload. Peace out!